Tama pa rin po natin ang mainit po na paksa ng impeachment na gaganapin po mamaya yung botohan dyan po sa Senado. Hingan po natin ng uh, pahayag. Nasa kabilang linya po natin ang uh, convener po ng uh, One Sambayan o isang uh, Sambayan, si uh, Attorney Howard uh, Calleja. Attorney Calleja, magandang tanghali po. Welcome po muli sa D W I Z L O Channel twenty-three. Drew Nacino po, Attorney.
Yes, sir. Good afternoon at uh, magandang hapon po sa inyong lahat at magandang hapon po sa inyong mga tagapakinig.
Opo, salamat po Attorney at uh, pinaunlakan niyo po kami dito sa himpilan at uh, ilang oras na lamang po ang ating pong hinihintay at magpapasya na po ang mga senador kung ito po bang uh, ruling ng uh, Korte Suprema ay kanilang susundin o hindi. So, ano po ang uh, ano po ang mga inihanda po ninyo na mga hakbang sakali nga pong magkagayon man kung ano po ang uh, kahinatnan ng uh, ng uh, ng uh, desisyon po ng mga senado ng uh, senador, mga senador.
Ah, yes, sir. Unahin ko lang po, no, sir, para ma- malinawan lahat ng tao. Hindi ibig sabihin pag nag-file kami o pag nag-file tayo ng motion for reconsideration tulad ng ginawa natin kahapon, hindi natin rinirespeto ang Korte Suprema.
Opo. Mm.
Ito ay pagrespeto sa kanila dahil kasama po to sa pagrespeto ng prosesong legal at proseso ng ating uh, uh, pagbigay ng uh, tawag dito ng uh, giya sa Korte Suprema. It's part of our respect to the rule of law and to the process of law.
Mm. Mm.
So ito po eh sabi nga natin na humihingi tayo ng status quo at saka oral arguments para dinggin yung ating motion for recon.
Aha.
Kasi nga po, sa, ang gusto nga natin sana hindi malagay sa alanganin ang Senado na uh, bagamat may desisyon ang Supreme Court, alam po natin na yung desisyon ng Supreme Court eh, hindi naman final.
Mm.
At pwedeng repasuhin, pwedeng baguhin, pwedeng amyendahan, pwedeng i-revise, i-modify, et cetera. At uh, nakita na po natin ito, di ba? Sabi ko nga nung nakaraang mga salita at interview, uh, sumunod ang House sa kanilang proseso, sumunod sila sa Constitution, at sumunod sila sa prevailing jurisprudence, which is the Francisco case of two thousand three.
Mhm.
Ngayon, yun nga ang prevailing case kasi yun ay pinal na desisyon.
Opo.
Itong bagong desisyon eh hindi pa naman pinal. So hindi pa na, kumbaga hindi pa ito nasusulat sa ating mga libro, ika nga, kasi hindi pa siya final decision.
Mm.
So bakit po tayo magmamadali? Eh bagamat meron pa namang puwang at panahon dahil may motion for recon kahit na sinasabi ng Korte Suprema na immediately executory. So sana um, <clears throat> bigyan nila ng puwang, uh, pakinggan muna nila yung mga argumento dahil anim na buwan naman silang nag-antay na sa forthwith. Eh baka naman pwede nilang, sabi ko nga, binibiro ko nga yung kaibigan kong si <coughs> Hindi, binibiro ko nga si S P Chiz at saka si Senator Migz na pareho nating kaibigan at pareho nating minamahal na tignan natin eh, nung February five, sabi nila forthwith, pero nag-dribble-dribble sila.
Mm. Forthwith, anim na buwan, ha?
Di ba?
Oo.
Hindi, hindi nila maintindihan kung ano ibig sabihin ng forthwith. Baka itong immediately ng Supreme Court, pwede na lang i-dribble din ng anim na buwan at pagdebatihan kung anong ibig sabihin ng immediately.
Mm.
So, pareho lang naman yon. So, baka naman na, you know, wag lang tayo malagay sa alanganin na baka naman merong pagkakataon at ilang beses na rin ang Supreme Court na revise ang sarili, binago ang sarili, at uh, minodify ang sariling desisyon. Hindi ho, hindi ho malayong mangyari dahil ilang beses, ilang desisyon na rin ang ginagawa ng Korte Suprema na nagbago sila o nag, uh, nag, uh, revisit, nag-modify ng kanilang mga desisyon.
Opo.
So, maaring mangyari ito at sana hindi tayo maalagay sa alanganin na magdesisyon yung Senado tapos biglang magbigay ng bagong desisyon ng Korte Suprema na salungat naman sa pangyayari ng o nasa mga botohan sa Senado.
Mm. Opo. Korte Suprema. Uh, sa, opo. Sa makatwid, attorney, dapat ang uh, Senado ay hold muna, I mean, uh, hold your horses, <laughs> ika. Di ba, Attorney Calleja?
Opo. Ang, ang gusto ko nga, ang, kaya nga humihingi kami ng status quo ante order sana. At uh, kung hindi man ito, kasi siyempre baka hindi pa mabasa at madinig ng korte, eh humihingi kami sa Senado na medyo uh, hinay-hinay lang.
Opo.
Wag naman magmadali, wala naman, wala namang, kumbaga wala naman damage na mangyayari kung sila ay nagmamadali. Bagamat malaki ang magiging damage kung nila, kung ito ay madaliin nila at magkaroon ng reversal later on.
Opo. Mm. Pero iginigiit po ng Supreme Court na immediately executory na nga. Unanimous po ang uh, desisyon, Attorney Calleja.
Opo, ah, kaya nga po, sabi ko nga, kahit yun po ang kanilang uh, sinasabi, sabi ko nga, dahil nasa proseso pa tayo ng motion for recon, part ito ng pagrespeto sa, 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 sa Supreme Court at sa batas at sa proseso ng batas.
Ano na, uh, respeto.
At sabi ko nga, tandaan po ang Senado at ang Korte Suprema, the judiciary and the legislative are co-equal bodies.
Opo. Co-equal body, yes.
One body, one body cannot dictate one from the other. So hindi naman sila pwedeng dikta kahit sabihin immediately.
Mm-hmm.
Sabi ko nga, uh, pa- pabiro lang sa aking <laughs> kaibigan na Chiz Escudero, Senate President.
Ah.
Eh, dinibol niya yung forthwith, hindi niya malaman ang, ang, ang meaning ng forthwith. Baka pwede niya i-dribble yung meaning ng immediately ng anim na buwan din para, <laughs> para patas lang.
Pero, <laughs> pero, opo.
<laughs>
Pero actually, uh, Attorney Calleja, sinasabi po ng ilang senador, ano, to quote, no, yung, uh, of course, Senator Imee Marcos, Senator De La Rosa, eh, iba.
Well, what do you ex- what do you expect from them?
What, yes, what do we expect, no? Although, meron ding iba na nagsabi, eh, sundin na lamang or tumalima na lamang tayo doon sa ruling ng uh, Korte Suprema.
<laughs> Opo, sumusunod nga tayo. Nandun na nga po ako, sumusunod tayo.
Oo, okay lang.
Hindi tayo nagdi-disrespect sa Korte Suprema.
Mm.
Pero sa pagsunod, kasama sa pagsunod niyan, yung pagsunod din sa proseso. At kasama sa proseso, ang motion for recon.
Opo.
At kasama sa proseso, na tignan, rebisahin, bisitahin, klaruhin ang mga uh, desisyon ng Korte Suprema. Kaya hindi ho natin dinidisrespect ang Korte. Bagamat rinirespeto natin at dumadaan po tayo sa proseso na dinadaan po natin sa legal, sa merito, at hindi po tayo uh, nagbabanggit ng anything personal about the judges or justices.
Sa substance, ika, opo. Opo. Kailan ho ba, kung inyo matata- meron ho ba kayo natatandaan na binago o makailang beses na bang binago ng Korte Suprema yung kanilang uh, desisyon kahit po may mga ganyan pong instances na may mga uh, motion pa?
Opo, uh, ito lang po, uh, just a few days ago, kung maalala nyo, uh, naglabas sila ng desisyon about the shareholders, stockholders sa korporasyon. Ang sabi nila, hindi ibig sabihin nakasulat ka sa General Information Sheet, ikaw ay automatic shareholder. It is not an automatic presumption. So, yan po, eh, matagal na yan na alam na alam ng lahat.
Mm.
Pag nakalagay ka sa G I S, eh, talagang ikaw ay shareholder. Pero ngayon, bumaliktad sila at sinabi nila, kailangan patunayan pa. At siguro, tingnan din natin kasi kung titingnan natin yung Francisco case two oh three, ang sinasabi dyan, to initiate the case, to initiate the impeachment, it should be filing and uh, endorsement by a Congress, congressman, and then submission to the Committee on Justice.
Mm.
Yun yung first mode, ano?
Opo.
Ngayon, ang ngayon, uh, ang sinasabi nila, ang initiating is the mere filing, not the submission to the uh, to the uh, Committee on Justice, the mere filing. So, ang if if I read it right, that is also a sort of vacating the previous jurisprudence. So, it, even in this case, makikita natin na sila eh nagbago ng desisyon from a former uh, established jurisprudence.
Mm. So pwedeng batayan yon, attorney.
So it doesn't uh, it doesn't take away from the court to, again, as I said, revisit, revise, modify, or uh, change their decision.
Pwedeng batayan yon. Okay.
No? At nangyari na yan.
Mm-hmm.
Even in this case, I give you an example. Even in this case, sabi ko nga yung Francisco, binago rin nila yung uh, pronouncement on what initiation of an impeachment means.
Okay. Pero sa tingin nyo, Attorney Calleja, ano man ho ang maging desisyon ng mga senador mamaya, may Pebrero pa naman na darating. May pag-asa pa.
Eh, lahat naman, ako naman very, ano naman tayo, sir, very hopeful tayo. Uh, sinasabi ko, pagdating ng February, February, ang mangyayari niyan, magmamadali lahat para lang mag-file ng ano, ng impeachment, kahit na nuisance impeachment case, kasi ang ang sinabi nila, mere filing.
Alright. Impeachment, opo.
Eh di, kung ako, gusto kong harangan at uh, hindi ma-impeach yung aking mga impeachable officers, kasama na si V P, kasama ng ibang constitutional bodies, eh, Magpapayag na lang ako ng ano, impeachment left and right kahit hindi totoo. Eh di walang effect, para naging kalokohan na ang impeachment kung matutuloy yung decision na ito.
Mm. Mm, alright. So, mahaba-haba pa pala ang... Uh, pero kahit ho, umabot ho tayo ng Pebrero, uh, kumbaga, magiging malakas pa ba yung uh, mga ebidensya by that uh, time? Kasi lumipas na, di ba, uh, attorney?
Opo, kaya nga kailangan katukin natin ang taong bayan.
Mm.
Kailangan paalalahanin that it is not about uh, about uh, personalities. Ito ay about ta- pera ng taong bayan. Ito po ay about accountability. Ito po ay about public service at pag uh, gaganap ng ano ng tapat sa bayan, sa sinumpaang uh, uh, katang- katungkulan sa bayan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya nga ang amin lang eh, kahit na nagkakagulo dito sa ito, tingnan mo, ang pinag-uusapan lang yung proseso, hindi pa pinag-uusapan yung confi, confi funds, yung nawawalang pera, yung ninakaw na pera.
Uh, wala pa yung trial proper dyan, attorney.
Hindi namin hindi namin tatantanan ang uh, ang paghalungkat at pagkuha sa katotohanan sa confi funds at sa mga nawawalang pera na kinuha or uh, ginamit in one way or the other, V P Sara.
Uh, mm, alright. Uh, attorney, mamaya antabayanan ho natin ha, at uh, mal- marahil kayo po ay tututok din po ano diyan po sa magiging desisyon po ng uh, Senado. Baka meron pa ho kayo mga panawagan sa ating po mga kababayan, sa mga mambabatas, uh, kung sila ay gagabayan nawa ng uh, espiritu o ng uh, anumang uh, konsyensya, ika. <laughs> At, at ng...
Sana, sana meron silang ano, sana meron silang, kung meron silang uh, guardian angel, ika nga ano.
<laughs>
Pero siguro uh, um, panawagan ko lang sa ating mga kababayan, kapit lang, hindi naman ito katapusan ng lahat. Sabi ko nga, nasa proseso pa tayo, hindi pa tapos ang laban. Um, tumutuloy pa ang proseso ng impeachment. Kung maalala nyo rin, uh, nagbigay na ang Supreme Court na sumagot si V P Sara at yung mga partido niya tungkol sa motion for recon.
mm.
Ibig sabihin, even the Supreme Court acknowledges that the case is still open and pending. No?
Opo.
So, kapit lang po. Sa mga senador ko naman na kaibigan, kalahati dyan, karamihan dyan, kaibigan natin, kliyente natin, di ba? May, may mga kamag-anak pa tayo dyan. Kaya siguro, let's just uphold uh, maybe the rule of law, which which part of it is still the itong ang motion for recon na pending pa.
Mm. The rule of law. Mm. Mm.
Bakit tayo magbibigay ng resolusyon o ng desisyon na hindi pa naman sarado? Even ang Supreme Court ang nagsabi, hindi pa sila sarado. Although pinapa-execute na nila, sabi ko nga, the Senate still has its discretion to abide or not, or how to execute it. They can execute it later on, not even now, no? So nasa sa kanila po ang bola ngayon. Sana naman, sabi ko nga, gabayan sila. Kung si kung si Bato de la Rosa may may ano, meron siyang ano yon, meron siyang Holy Spirit, eh pag, pa, pa, pag-guide natin yung ibang senador ng kanilang guardian angel para naman sana malinawan sila na sana uh, hinay-hinay muna, huwag magmamadali.
Aha. Opo. Mm. May Mga kamiyembro ho ba kayong uh, magtutungo sa Senado? Sa, kung imbitado, loob o labas man ho yan, attorney?
Opo, ah, maraming mga kasamahan. Alam ko, nagpunta sila, nagtipon-tipon na sila kaninang umaga.
Opo.
Malamang nandyan pa, pero baka maulan. So hindi ko alam kung nandyan pa sila.
Okay po. Mm.
Pero sabi ko nga, ah, kanya-kanyang battle yan. Ang battle natin dito sa Supreme Court because we fight on facts, we fight on legal basis, and we fa- fight on the merits of the case.
Alright. Salamat po, Attorney Howard Calleja, sa inyo pong uh, oras. Good luck po sa inyo, sir. At magandang hapon po.
Salamat po.
Salamat po.
Good luck po sa atin lahat and mabuhay po ang Pilipinas.
Good luck po. Alright. Ingat po kayo at uh, God bless. Si Attorney Howard Calleja po yan, ang uh, co-convener po ng uh, isang sambayan at uh, Professor of uh, Law, si Attorney Howard Calleja.